Meron. Hello guys, no? For today's video guys, nandito tayo sa Terminal 3, no? So, tinawagan na natin si ma'am. At nandito na nga guys, no? Taguig ma'am, no? Okay.
Di na po.
Okay, no? Pauwi na lang ma'am. Pauwi na pala tayo ma'am. Let's go. Okay na ma'am? Oh, puyat pa kayo ma'am ah. <laughs> Ha? Grabe. Straight. Ano yun? OT na yan, OT. Oh, grabe ma'am. Oo. Ha? <laughs> Laki na sa sahod mo yan ma'am. Halos hindi ka nagpapahinga. <laughs>
Ano lang,
Ah.
na
Oo. Ah, di ba pag may absent sa inyo, parang kumbaga i-straightan mo.
Oo.
Para lang ano mo yun.
Hindi kasi ano siya, overload siya.
Oo, kaya oo, hindi pwedeng mawala ng ano, oo, tama. Kasi 24 hours yan dyan, di ba ma'am? Sorry. Pero minsan binabawian mo rin ma'am. Minsan. <laughs> Babawian mo rin, siyempre. Ah. Katulad niya pala ma'am, pag i-straight kayo, hindi ano, overtime. Parang kumbaga, yung, oo. Minimum ba yan? Minimum sahod yan? Sahod?
900 lang.
Pag nag-off ako
Ah, okay. Pero halimbawa, may absent, no? Tapos pinasukan mo, regular day lang yon.
kaya
Bagay, pwede mo naman sa bawian. Halimbawa, absent siya. O, di, kausapin mo, sa sunod, siya naman mag-straight. Mahirap din kaya yung kulang sa tulog, ma'am. Pero sa ganyan, ma'am, direct hiring kayo? O agency yan?
Oo.
Ah, naka-agency yan. Ano yan, every 6 months yan? Nagre-renew kayo or tuloy-tuloy lang? Depende sa performance.
Ako, ano kami, naka-ano na sila, nakapunta na ng
Ah,
sabay. Ano, kontrata. Minsan hindi na.
6 months. O tuloy-tuloy na. Ah,
Kaya nga po minsan, parang
ah,
dahil alam ko
complete na yung tao.
hindi siya yung hahawak ng alam. Alam ko sa sila.
Ah, San Miguel lang may hawak. Ah, okay.
Wala na, sa likod eh. Ano na lang.
Ah, ang may hawak nung ano nyo.
May hawak
Ah, parang bininta na kay San Miguel. Ah, yung management, kumbaga bago na. Kaya
pati nga kulay ng ano, parang mararamdaman mo na parang di ko maliwanag, pero
medyo ano lang siya.
parang naglolokohan lang siya. Pag yan, nagkaroon na maliwanag na ano sa na pati mga flooring, pinapalitan. Ano ang gusto ng
Oo, yung management, oo. Eh, malay mo ma'am, ma-regular kayo diyan kay San Miguel. Kasi hindi, nag-stop hiring na sila eh, di ba? Ah, mag-regular kayo. Kasi may pinapagawa si San Miguel na airport dito sa Bulacan eh.
Oo.
Oo, ano, pag ma-regular kayo, malaking bagay yun, ma'am. Malaking company kasi yun eh, San Miguel.
Meron Meron silang ano, sa
Oo, tama, tama. May free ano sila sa mga tao.
Oo,
Pero hindi pa naman nangyari.
Minsan sa ano siya, sa factory.
Ah, factory. Ilang years na kayo diyan, ma'am? 16? Ah, grabe. Ano kayo, ma'am, sa baggage? Ah, very good. Ah, okay. Ah, kailangan talaga.
Kasi talaga dito kasi nasa paggabi
Ah,
Nandito ako sa ano.
kailangan talaga pala sa inyo walang absent.
Oo, wala, oo, hindi mo siya 'pag umabsent ako, tuloy-tuloy yung flight ko.
Kailangan may kapalit. Oh, kailangan may kapalit ka.
Kagaya kanina dumating kapatid ko endorse ko sa kanya yung flight ko <unintelligible>
Mag-start, ah, okay. Mahirap din pala trabaho niyo, ma'am, no? Kasi
Pagka na ano mo naman,
galamay mo naman, madali lang naman.
yung mga discipline talaga na hindi inaasahan. Ano, babalik kasi sa amin eroplano.
Ah, oo. Ah, babalik eroplano. Ah, yan ang sinasabing delay ang flight. Kayo yung mag-ano niyan, ma'am. Kayo yung mag-ano niyan sa delay ng flight. Ah,
Yan.
guys,
Na-cancel kasi yung eroplano nila merong ganito, ganito, ayan.
problema. Oo, o di kaya masama yung panahon.
Lalo yung mga gano'n, yun yung mahirap yung mga naka-red light kasi 'pag nag-red light lahat talaga ng flight
Ah, ayun mahirap yung mga parating na bagyo.
Mahirap lang siya pagka medyo <unintelligible>
Ah. Pero ma'am, sa dami ng eroplano, ibig sabihin minsan nagkakaroon din ng traffic. <laughs>
Oo, kasi nandito sa air traffic controller.
Oo.
<unintelligible> Nasa taas.
Sila nagmo-monitor noon.
Oo, na after na nila Na iwasan ako sa kaya nagtataka ako kalawak ng Maynila.
<laughs> Sa lawak ng ano, no? Hindi, ang ibig sabihin nun, ma'am, wala naman traffic doon sa papawid. Dito sa baba, pag landing. Oo. Siyempre, yung railways na, yung ano natin, medyo ano,
Oo nga.
oh, ramp, oh. Hindi ganun kalapad, hindi ganun kaluwag. Buti nga, ma'am, malapit lang kayo eh. Dito lang kayo eh. Oo.
Ako siya.
Oo.
So,
<laughs> Baka matanda na, ma'am, mahina na.
Ayun na nga, sabi ko lang.
Salamat.
Hindi pa nanganak na driver ko, sabi ko. Yung sa ang motor.
Ah, oo. Nagmumotor ka na.
Ang
Pero joyride ba kayo o Move It? Minsan may Move It, nagmo-Move It kayo. Dito tayo?
Baka hanggang dito ayaw na simula ko.
Ayaw na?
Oo,
Oo. At saka ano ma'am eh, sarili mo kasing ano eh, oras. Sarili mong oras, sarili mong kita.
Ano gusto ko na ako
Malalaki na. Okay naman eh. Okay naman si Joyride eh.
Naiisip ko kaya ako gusto na din bumalik dito kasi naengganyo siya.
Ah, sa Joyride.
Minsan ako siya,
Ah! <laughs>
wala na. Wala siyang katuwa, wala siyang masabi, lagi lang sa bahay kahit bawal
Kaya ano.
ano ba?
Kaso lang medyo maingay lang dito na may mga eroplanong dumadaan.
Ay, oo, yung